Hello guys, good morning. Today ay maggagawa ako ng latik. So itong kalamay ko guys, uh, twenty pieces, uh, ten pero twenty pieces ito guys kasi ito dalawang piraso, no. Galing ito ng Pilipinas. So magagawa ako ng latik. Ayan guys, gagawa tayo ng latik. Tapos mayroon tayong niyog. So ito guys, kinudkod ko na niyog, no? Ayan. Ayan, may niyog tayo. So, gagawin ko itong gata. Magagawa ko ng gata dahil magagawa ako ng latik. See you guys mamaya. So, itong dalawang ingredients guys, makakagawa na tayo ng latik. Titingnan ko kung ilang, siguro dalawang bote o isang bote ang magagawa natin. Uh, magagawa ko kasi, alam nyo, papalaman ko sa tinapay. Okay? Tapos lalagyan ko ng vanilla at saka salt. Lalagyan ko yan mamaya. Okay, see you guys later. Bye! Lagyan natin ng tubig guys. Uh, three cups ilagay ko. Ayan, nilagyan ko ng two cups na tubig. Yan na, magagawa tayo ng juice. Nilagay ko ito four cup. Ay, three cup guys. Sige na. four cup ito guys na tubig. Ito na guys yung ating gata, no? Yan na. At isasalang ko na to. Isasalang ko na siya dito guys. Ayan. So, i-on natin yung kawali. Ayan. Naka-on na yung kawali guys. Sa medium heat lang siya. Yan, medium heat lang. Tapos, ilalagay ko yung kalamay maya, mamaya. Yan na guys, nakasalang na. At tapos ito, uh, may vanilla tayo dito. one tablespoon yung vanilla natin. Tapos may uh, salt. Ayan, naglagay ko ng salt. Ilalagay ko dito mamaya guys yung salt. So, ilagay ko na yung kalamay. Ayan, isa-isa. Ayan guys. Gagawa tayo ng latik.
So, bali, twenty piraso ito. This is twenty pieces na kalamay. Kasi sa isang ganito, dalawa. Ayan. Masarap ito iulam sa kanin, guys. Maglagay kaya ako ng ano, no? Ay! <laughs> Ng isang piraso para kainin ko. Ito kainin ko, guys, iulam ko sa kanin. Ayan. Kalamay. Actually, guys, itong paggawa ng kalamay, no? Ito ay uh, masarap ito pag may pandan. Lagyan mo ng pandan, mas mabango to. Yung lalagay lang natin ay vanilla, guys. Kaya yun lang. So, hayaan natin to na matunaw yung kalamay niya, guys. Ayan. Kasi ano na, guys, oh, magwi-winter na dito sa Nepal. Masarap talaga ito eh, ano, alam nyo sa tinapay, palaman, ay nako. Ang tawag nito, latik. Pag natunaw na lahat, saka ko na ilalagay yung ano, asin at saka uh, vanilla para makita natin, guys, kung <clears throat> hanggang kay hanggang ilang weeks ito. Matagal naman siguro ito ma-expire. Yan na, guys. Kumukulo na yan ng konti. So halo lang tayo ng halo, guys. Hanggat matunaw na yung kalamay. Yan o. Tunaw na siya. Tunaw na yung iba, guys. So ito na, guys. Uh, ano na. Natunaw na yung kalamay. Ayan. So ilalagay ko na yung vanilla. Ilalagay ko na, guys, yung vanilla. Yan. Tapos maglagay ako ng asin. Lagyan natin ng asin.
Yan, tapos halo lang tayo ng halo. Kailangan halo ng halo lang ito guys. Wag, kailangan hindi ito dapat iwanan. Kasi pag iniwanan ito, naku, masusunog. Be patient talagang paggawa ng latik. Kailangan hindi mo siya iwanan. So, i-update ko kayo guys mamaya, okay? Pag malapit na itong maluto, i-update ko kayo guys. Ano na guys, kumukulo na siya. Ayan, kailangan natin anuhin talaga to guys. Tsaka yung apoy niya maliit lang. Kailangan galaw-galawin palagi. Yan na guys, nagbabubbles bubbles na siya. Malapit na rin itong maluto. Yan na guys, luto na yung latik. Luto na to guys. Kasi papalamigin ko pa to, so luto na siya. Tara, try natin dito sa plato, no? Luto na siya guys, papatayin ko na. Exactly dalawang oras itong ano ko, latik, ginawang latik, two hours. I'm already so tired. Yan na guys, luto na yung latik ko. Papalamigin pa natin. So tama lang yung ano niya. Ayan guys, ay, sandali lang. Papakita ko sa inyo guys kung paano luto na siya ba o hindi. Eh. Try natin dito. So ito na siya guys, ayan oh. Pwede na siya. Latik na siya oh. Try natin, ayan oh. Pwede na siya, ayan oh. Trial. So ayan, luto na yung ating latik. Papatayin ko na guys. Mm. Kasi tama lang to, malamig na siya. Mm. Ayan, I need to rest. Yan na guys, luto ng ating latik. Ayan, di ba? Ang ganda niya. Ayan. Okay, papalamigin ko muna siya ng kaunti bago ko isalin sa ibang ano, lalagyan. Pagod na talaga ako sa ka, ano nito, hahalo.
Ito na yung aking panocha. Coconut panocha. Yan guys. Gagawa ko ng anim. Yung isa, binigay ko na sa baba. Yung umuupa ng bahay ko, binigyan ko siya ng isang ganitong malaki guys. Ganitong malaki binigyan ko siya. So itong ating panocha.